So what's up guys, this is MightyMyke at ngayong araw, tinawagan tayo kahapon pala, no? Dahil ngayong araw ang ating contract signing! So pupunta tayo ngayon sa munisipyo ulit. Hindi ko na mabilang kung ilang beses ako nagpabalik-balik doon. Feeling ko ito na yung huli kasi contract signing na eh, di ba? Pero malalaman natin, no? Lahat ng pwedeng itanong, itatanong ko na kasi hindi ko alam kung saan ako idedestino, kung magkano yung total na sahod ko. Basta, marami. So, hindi ko pa sasabihin official akong hired, no? Pero pag nakapirma siguro ako. <laughs> Titingnan natin ha, excited na ako guys. Pupunta na tayo doon. It's already 9:30 ng umaga. So alas 10 tayo pinapapunta at hindi natin ugali. Hindi natin ugaling malate, di ba? Sa trabaho, pag na-hired na ako, tsaka ako malilate. <laughs> Pag na-hired na, tsaka malilate ang puta. Hindi talaga ako nagpagupit kasi sabi ko, gusto ko pag nagpagupit ako, bago yung first day ng trabaho ko. Siyempre gusto mo ng good impression, di ba? <laughs> Pagka pasok mo sa first day mo, di ba? Gusto ko sabihin nila, shit, ang gwapo naman ng medtech na bago. <laughs> So nandito na ako. 2 months in the making tong application ko, guys. Ganong katagal. Mag-CR muna tayo, no? So tinanong ko nung tumawag sila kung anong kailangan kong dalhin ngayon. Ang sabi, wala na sir. No? Ikaw lang kailangan namin. So dala ko ngayon wallet ko tsaka ballpen. Siyempre kailangan lagi kami dalang ballpen kasi nga pipirma tayo ng contract. Available po sir. Outfit check. Yan, simple lang yung suot ko kasi pipirma lang naman tayo ng contract. Di walang tao sa CR. Yan. Tangina, para akong chicks dito. <laughs> Na outfit check pa ang puta.
300.
Good morning, ma'am. Ito na tayo.
A few moments later.
Ay, hindi nila kinuha to.
6 months lang to? 6 months ba to, ma'am?
Every 6 months.
Ma'am, may sarili akong copy nito, ma'am.
Ay, yes. Papanotaryo natin after po na makompleto ang pirma.
Okay. Ma'am, pipirma na ako. Nabasa ko naman na siya. So far, all goods naman.
Basahin. <laughs> Sa duwi, ano?
Samudio.
Sa Mudyo.
Dito lang sa gilid, no, ma'am?
Yes. Patagilid. Patagilid.
Pag ganon? Pag ganyan?
Yeah. Yes. Patagilid mo na lang yung papel kung niloloko mo.
Katagilid. Ang
Uy. Iniwan mo na naman si Ma'am Emily doon.
malaki na siya.
Malaki. Tapos titignan mo sa CCTV kung tulog.
Ah, talag. Ma'am, may tanong lang ako.
Yes.
Hindi nakalagay dito kung saan ako ma-assign na center.
Hindi pa. Mas maganda daan ka na rito.
Di ba ito pumirma na ako, so officially hired na ako. Monday ang first day ko. Saan ako pupunta?
Yun nga ang tatanong na.
Ah, yun nga. <laughs> Eh, di ba may flag ceremony?
Aawayin na rin kita eh.
Di ba may flag ceremony dito? Kailangan ko.
Kaya tatanong, oo, ate ka naman.
Ah, okay.
Asa, kasama ng mga epi nasa ano, Kalasag, oo.
Ay, umalis na. Kasama siya doon.
Ano ba, sir?
Hello po.
Kasi nagpirma na siya ng contract. Ang concern, dahil August 4 yung start date, saan siya magsisimula? Ay, saan siya dediretso? Ala, wala pa siyang isang ano din siya, saan center din siya.
Ang daming tao. So, hindi ko pa nakuha yung copy ng kontrata kasi papanotaryo pa daw. Nakapirma na ako. Apat na kontrata yon. Mamaya ako nakukwento sa inyo lahat. Bababa muna ako. So, yun nga. Hindi ko pa nakuha yung kontrata kasi wala pang pirma nung pinaka-head ng mga doktor sa buong City of Meycauayan. So, waiting ako kung saan ako i-assign. Hindi ko pwedeng i-disclose sa inyo yung laman ng kontrata kasi bawal, bawal, no? So, ang pwede ko lang sabihin sa inyo, lalabas muna akong init. Hindi ko kaya. Papalamigin ko muna yung kotse. So, ang pwede ko lang sabihin sa inyo, lahat ng benefits ng isang regular, hindi ko pa makukuha kasi nga, so karamihan naman ng mga nag-a-apply sa government, alam naman nila yung ganong patakaran. So, kailangan magkaroon ka muna ng item. Wala pa akong item. Good item meron. <laughs> Charot. Ang pasok ko ay Monday to Friday only from 8 a.m. to 5 p.m. Kasi ganun yung pasok na Emily. Kasi si Mrs. dati, yung panahon na nasa Saudi ako, si Mrs. nagtatrabaho naman siya sa City Health Office. Yun ang alam ko. Or DOH ata. Yung pasok niya ganun dati. Kompleto ko naman na lahat ng requirements, no? Napasa ko na. Usually, pag nag-apply ka sa private, isa sa mga requirements, no? Police clearance or NBI clearance. So, pumasa naman tayo sa <laughs> drug test. Hindi positive, ah. Hindi positive. Ah, sabihin nyo, mukha lang tayo addict. <laughs> Pero hindi tayo nag-a-addict, no? Siguro, ah, ito ah, base lang sa aking opinion, ah. Feeling ko kasi, ang gobyerno, binibigyan nila ng chance yung mga taong bagong laya or mga dating nakagawa ng hindi maganda na magbagong buhay. Shit! Tangina, ang lupit ng mga insights ko ah. <laughs> Feeling ko lang ah, feeling ko lang. Correct me if I'm wrong. Pero yun ang tingin ko, hindi sila, walang discrimination pag nag-apply ka sa, siguro ah, dito ah, hindi ko alam sa lahat. Good job kung ganun, no. Kasi totoo naman, dapat naman talaga natin bigyan ng chance yung mga gustong magbagong buhay. Oh, bakit kayo nakatingin sa akin? Bakit kayo nakatingin sa akin? Hindi ako bagong laya ah. <laughs> Baka sabihin nyo may criminal record ako. Wala akong criminal record. Mukha lang akong criminal. <laughs> Ang ganda nun, ang ganda nun. Naisip ko lang, ang ganda nun. No, na binibigyan nila ng chance na magkaroon ng bagong buhay or makapagtrabaho yung mga gustong magbagong buhay, no, mga bagong laya. Kasi usually talaga lumiliit yung mundo ng mga gustong magbagong buhay kasi nga hindi sila makatanggap sa trabaho. Hindi ko pa Officially na ba akong government employee? Tangina, pangarap ko lang to dati. Pangarap ko lang talaga to dati. Sabi ko, pagka nakagraduate ako, tangina, gusto ko maging government employee. Putang hirap mag-apply talaga sa gobyerno eh. Ngayon, imaginein mo, ilang taon na ako nakagraduate, 2013, pumasa ako board exam, 2014, tapos nag-abroad pa ako, dami ko nang pinasukang trabaho na hospital. Ngayon, fresh to sa akin. Sobrang fresh na to sa akin, guys. Sobrang nagpapasalamat ako sa misis ko kasi sinusuportahan niya yung mga trip ko sa buhay. Dapat talaga hospital ako, pero sabi ko gusto ko ng bago. Gusto ko ma-experience maging ano, yung mas malapit sa mga, hindi naman mahihirap, pero yung mas less fortunate, no? Parang feeling ko maraming plus point sa langit ang mangyayari. <laughs> Itong journey ko sa pag-apply, no, sobrang roller coaster talaga ng buhay ko, no. Imaginein mo, from trabaho ko sa Pilipinas, nag-OFW ako sa Saudi bilang medtech for 3 years, nag-focus mag-vlog ng ilang taon, 4 years, no, hindi ako nagtrabaho, vlogger lang. Akala ko yayaman na ako, pero grabe, I was humbled by God. Siguro maraming magsasabi sa inyo mga negative kasi yan, kala mo yayaman ka sa vlog ha. Bash nyo lang ako na i-bash, bahala kayo, basta ako, positive ako sa buhay ko. At napatunayan ko na sobrang importante ng may tinapos ka, no? Kung mag-fail man yung mga bagay na, hindi ko naman masasabi na failure na yung vlogging kasi magpapatuloy pa rin naman yung pag-vlog ko. Pero sobrang, sobrang thankful ako kasi yung sinabi ng mga magulang ko na sobrang importante ng may tinapos, anak, magtapos ka, magagamit mo yan habang buhay, no? Ito na, napapatunayan ko na. Thank you, mama, thank you, papa, no? Sana proud sa akin yung tatay ko sa langit, no? Love you pa. Especially, sobrang mahal na mahal ko yung asawa ko dahil sobrang supportive niya talaga sa akin. Kaya update ko kayo guys kung ano yung mangyayari, kung saan ako ma-assign yung journey ko. At sana suportahan nyo ako sa lahat ng mga taong nakasuporta sa akin from the start. Year 2020, nag-start ako mag-vlog sa Saudi.
Totoo lang guys, sobrang hirap ng buhay sa Saudi, nakakabaliw. Tignan niyo kung anong-ano na lang ginagawa ko sa mga vlogs ko.
Hanggang sa mga nakasubaybay sa akin ngayon, 5 years na tayo guys. Nasubaybayan nyo yung roller coaster ng buhay namin. Proud na proud pa rin ako sa sarili ko kasi kahit anong pagsubok yung dumarating, talagang, alam niyo yun, going strong. Yeah? Sobrang laking factor talaga sa akin ng pamilya ko, especially ng asawa ko. Excited ako guys, excited talaga ako magtrabaho ulit. Para sa akin, bagong simula to para sa akin. Excited na ako talaga. Sana i-follow nyo ako guys, no, sa Facebook and sa YouTube para updated kayo sa mga mangyayari. Pero finally, ito na. Masasabi ko na, I'm officially back! MightyMyke is back! Marami nagsasabi dyan, wala ka naman sa hospital para mag-medtech, medtech contents ka pa. Ito na! Bumalik na po ako. Lord, Thank you so much. Hindi ko sasayangin yung opportunity na to. Lord, thank you so much. Mag-iisip ako ng intro kasi wala pa, 5 years na ako nagba-vlog. Wala akong intro, pero yo, this is Mighty Mike. Tangina, corny eh. Kung gusto mo subaybayan yung journey ko, follow mo na ako. See you next vlog.